Son of a King. Ayan, tuloy natin ang paglalakad at hanapin kung daan papuntang Central. Oh, 360. Baka mas mura ang ano dito. Ang chocolates. Ay, oo nga. 22. Ang Toblerone. Pero may 360 doon sa ano. Oh, Raffaello. 79 for 2. Doon sa may Central, doon na lang. Ayan, mga goods. 39. Cashew. Ay, doon na lang ako bibili sa Central. So, tignan kung saan ano to. Saan dodoretso. S-Culture. Oh, parang nakasale sila ng shoes dito.
29.
99 up. 169 up. Joseph Sobe. Ayan. Lakad-lakad lang. Kahit na walang balak bumili, napapabili dito eh. Wala na, di na nakaano sa Adivay. I want to go to Adivay. Oh, may aroma. Saan? So, dito. Exit. Saan kaya? Doon? Ay, doon yata.
Ayan. Lakad-lakad lang. Nasa tamang daan yata ako. Ayan. Marami ding nakatitulo dito. Hindi ka pwedeng makikisingit. Kasi may mga titulo ang pwesto. May mga paninda. Oh, ang cute, oh. Uwa. Yan, may tent. So, yan. Lakad-lakad lang. So, ayan, hanggang doon may nakapwesto. Ay, ang cute. Wait, sandali.